Nung una, yung organista namin, umalis siya April. August, sinalang na po ako sa baba.
Bago siya naging overseas Filipino worker, gitarista at leader ng music ministry ng Couples for Christ si Hilda Calamba sa Pilipinas.
Parang yan ang calling ni Lord sa akin, yung para sa simbahan po ng mga songs po. Kahit ten years old pa ako noon, parang kinakalabutan na po ako makinig sa kanta na ama namin, Bisaya yun eh.
Amahan namo nga anaa sa mga langit,
Kaya sabi ko, bakit tuwing kumakanta ako sa ganitong kanta, parang, yung parang gumagaan yung sarili ko, parang naibuhos ko yung mga problema ko, parang siya ang mapagsumbungan ng aking mga problema.
harian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Nang mapadpad si Hilda sa Hong Kong noong two thousand thirteen, naging miyembro siya ng koro ng Angels of Music.
Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong
Pero pagkalipas ng halos tatlong taon, isang hamon ang hinarap ni Hilda. Nagpasyang umuwi sa Pilipinas ang organista ng kanilang koro. Wala nang tutugtog para sa misang Pilipino.
Yung una sabi ko, ay, mag-alis ka na pala, dapat nagturo ka ng isa man lang sa amin. Parang nakakalungkot na walang sa mass ba, walang pianista. Ask ko kay Lord, Lord, may pag-asa pa kaya? <laughs> Sabi ko sa kanya. Sabi pa ng gitarista noon, sabi niya, ikaw, mag-aral ka ng piano, kakain ka pa ng ilang bigas bago ka matuto kasi dapat sa mga bata lang yan, hindi yan sa mga may edad. Sa isip ko, oo nga, pero wala nang posible kausapin ko sa Lord.
Sinimulan ko yun ng pag-aaral sa pamamagitan ng papel po. Wala na talaga akong alam dyan sa A B C D na yan. Wala talaga. Pero yung amo ko kasi dati, nag-aaral po siya ng piano. Lumapit ako sa kanya, sabi ko, "Ma'am, nasaan po ang C dyan?
Oh, that is the middle C.
Saan po ang D?" Sabi niya, ito po, lower C, lower D.
This one.
Ah,
Tapos sabi ko, tinatandaan ko na yon, ah, ito palang C, dito, ganito, ganyan.
I teach her the re, mi, fa, sol, something like that, and how to write the notes on the paper. I teach her one time and then she get it all. <laughs>
So doon, pag may time ako nakaupo sa kwarto, nag, nagtutugtog po, nag, nagpe-play yung kamay ko na without sound, yun, through imagination lang siya. Ngayon, pag umalis na yung amo ko, sabi, buksan ko kaya itong piano? Pa-, kayo, paano kaya ito mabuksan? Na May twelve talaga yung birthday ko. Sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng pang-birthday. Tapos pagtugtog ko is yung Sing Hallelujah to the Lord. Sabi ko, hala Lord, tumunog siya, sabi ko. Ngayon, nahuli ako ng amo ko. Parang nagulat ako, sinarado ko bigla yung piano. Sabi niya, you know how to play? No, ma'am. Sabi niya, okay, you can play.
Really, this is from my heart. Yes, really. It's really like that.
Unang salang ko nung una. Pero naga, parang nagauntol-untol pa siya, nagalukso-lukso pa siya, siyempre. Nagpapatuloy po ako kahit na naririnig ko yung mga, mga negative. Dahil parang bumubulong ba si Lord sa akin na go, go lang, go. Patuloy lang, ganon. Huwag kang ma-discourage. Thank you, Lord. Para sa iyo to, ibigay ko sa iyo to.
At dahil sa pananampalataya ni Hilda, lumalalim ang pagkakakilala ng mga Pilipino at ng ibang lahi sa labis na pagmamahal ng Diyos dahil na rin sa mga awiting tinutugtog niya.
I think we were closer to God. I think I want to know more from the God and the people. I'm eager to know that.
Si Maestro, kapag gumawa siya ng pyesa, kung paano binibigkas ang salita, ganun din yung gagawin niyang rhythm.